Oh, mababa din po ba dyan?
Oo, mababa yun.
Buti na lang dito sa atin wala, ano?
Oo, hindi, tinambakan yan eh. Di ba sumilip ka dyan sa pader doon sa may biyanan ko.
Oh.
Second floor na ng bahay yun, katapat.
Alo?
Dad!
Diyan sa Balihay?
Oo.
Dito, sobra pa, isang kilo lang yan, walo.
Ah! Yun nandiyan kala nanay mo? Nanay mo, Len? Ah?
Ah, sa likod nila, ano, second floor na ng ano, bahay ng ano, nakapantay na.
Saan? Bali,
Alo?
Sa Bali ay mababa kasi.
Baba ng ano, no?
Oh, Bali ay.
Bahay nila nanay mo, second floor na nila yon. Mm.
dapat kayo na sa Bali High?
Hindi. Yung likod nila. Ay! Malakas na yung ulan.
Dito sa likod mo, yun, eh, ano na yon, dulo na yun dun eh.
Ah, Rick. Oo.
Bali ay.
Lakas na ng ulan.
Ah, oo.
Ay! Ay! <laughs> Ay! Grabe na guys, malakas na yung ulan. Ayan na. Alay na yung payo. <laughs> Lakas ng ulan. Te, pasilong. Lakas. Grabe.
Hindi niyo
Basa na ako.
Basa. <laughs>
pinapansin ang tuna? Hindi niyo pinapansin ang tuna?
Saan ba? Hindi ko naman kita.
Alam mo ang tuna?
Nasaan na?
Nice. Bawal ko kuya, oh. Ano?
Isda po kayo, isda.
Ah, kukunin mo.
Magkano ganyan?
Bata, kukunin mo raw yan.
Ha?
Ah.
Huwag na. Yan, oh.
Ibigay mo na tang.
Para pang prito, oh.
Oh, akin din matang.
Ang bangos, bitbitin mo eh.
Mo, dalan mo na.
Ano pa kulang?
Yung boneless ate, parang boneless.
Boneless ka pa? Ito.
Grabe. Ala, basa na ako, te. <laughs> Ay, basa na.
Bilis
Ilang riwa daw ba?
Ba't ang bilisan mo?
Ha? Bilis ka ba?
<laughs>
Sabi nga ko lang kung ilan. Inches thirty.
Hindi, wag na, ako na lang. Tanggalin mo na yung buntot.
Grabe, lakas ng hangin eh.
Tuna ba yan, Batang?
Saka talapia raw.
Batang!
Ah.
To
Tuna ba yan? Tuna? Ah, tuna?
Batang, bilisan mo!
Wala ako dalang pera dito. Daan naman sa bahay.
Grabe, basa na yung damit ko.
Saka ano yung ano mo ang batang nakatali na iyan?
O, itali mo yan.
Sa highway yan, lili pa rin yan.
Oo nga, oo.
Lalabas ako doon.
<laughs> Baka mamaya pagdating niya dun sa highway, wala na siya payong.
Dala yan, dala yan.
Dali yan, oo. Saka talapia, talapia, oh.
Ay, po. Masarap siya.
Ah, may tilap.
Kalahati na apat.
Bilisan mo, Tang! <laughs> Tanghali na, anong oras na?
Kaya sana.
At saka ano, umuulan.
Sabi na ano na.
Apat nga to.
two hundred at saka yan.
Bilisan mo, magluluto. <laughs>
Ha?
one thirty.
one thirty yan?
Oo.
one thirty.
two thirty.
Ah, three thirty.
one thirty, oh. Oh, bilisan mo.
three thirty.
Ako na maglinis nga.
Tamo, nagmadali na. Sila na maglilinis. <laughs> La, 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 yung payong. Ay, morning. Good morning na. Morning, morning na.
Bibili pa nga ako ng pandesal ko.
Kami naman lalapit batang. Ano pa? Ay, naku.
<laughs> Kami naman lalapit.
Bumili ako, pag
Ay, grabe.
Ano ko doon sa'yo?
Nakabili na kayo, Nor Norway?
Hindi pa po eh.
Wala pa?
Hina ng kalaban eh.
Wala eh.
Bahala kayo dyan.
Ah, mahina kalaban.
Mahina eh. Mahina, lagi lang.
Magpiprito na ako.
Mahina eh.
Wait lang.
Kasi hindi nila alam yung butang.
Isang kilo. Hindi ho. Ano to buo?
Halata, halata talaga na babaero tong driver na to, playboy.
Hindi ko ng motor.
<laughs> Ito, may nakalagay playboy. Oh.
Ay, at decide lang naman yan.
Oo, oh, oh.
Katuwaan lang.
Tapos ang tato, chikinini.
Chick boy talaga.
<laughs> Chick boy talaga to.
Pwede sa boy, pwede sa girl. <laughs> Chick boy. Ano to buo lang?
At yung, uh, ano, dalawa lang.
Grabe, lamig, lamig.
Patay ako nito. Dahil ko mga suki sa sa buriko. Ah, bahala, nag-uulan yan. Tulog pa yung mga yan.
Yaan mo na sila, batang kami na munang gising.
Kaya nga, nga rin.
<laughs>
Kaya dinadaanan ko na kayo eh.
Grabe. Nilalamig.
Masarap pa yung maguya-uya ko eh, malamig. <laughs> Ha? Maguya-uya ko eh, malamig.
Ang uya-uya ko.
Matulog.
Ano uya-uya ko eh? <laughs> Ayusin mo yung uya-uya ko mo yan. Nilalamig na nga.
Hindi sa mabutan, nakikita yung mismo.
Oo nga.
Wala, na.
<laughs>
Uya-uya ko na. Siya man, nag-uya-uya ko na.
Ma mauya-uya ka talaga.
Patay, tigil ang gawa ng bahay.
Dito talaga ako sa bag. Itong bag na to. Marami <laughs> naman to.
Ano, ano, ano,
Grabe, ang lakas ng ano ni Enteng.
Ano mo alam ba kita eh?
hangin, maulan.
Si Enteng.
Kasama.
Si Enteng yung ano, yung bagyo.
Tinting ka, ay lalaki yan.
Lalaki.
Mm.
Si Karina nga, ay malakas din eh. Araw nila.
Ito, grabe yung ano niya, yung ulan niya nito eh.
Saka walang kumuha ng basura ngayon.
Wala.
Oh, wala. Ay, ano ba ngayon, Monday? Wala pa siguro.
Bukas yan, nagbabagyo, iwan na bukas, baka tuloy-tuloy pa yan.
Hmm, lakas na ng ulan at hangin.
Kaya lang, no? Ang ilaw, di pinapatay ilaw.
Oo nga po eh. Pero pag may kulog kidlat siguro, ano,
Yan, oo.
Nag-run out tayo nakaraan eh, no?
pero mag-ipon na rin ng tubig.
Kung nawal, nag-run out ka rin na.
Oo. Kasi yun, may kidlat ano yun eh.
Oh, lakas ng ulan, oh.
Ano, lakas ng ulan.
Malakas ang hangin na, kuya.
Oo nga.
Hindi pa yan ha.
Buti, iba-iba yung may kapote, malamig pag walang kapote.
Mm. Bilisan mo tang, wala akong kaputi tang. Ginaginawa ko sa... <laughs>
Malamig, malamig yan.
Yee, ang lamig.
Ako, wala. Kailan ko kwentahin ko.
Sa Lurme, paganda na paganda ng bahay, ah, di mo nagka-bless. <laughs>
Oy, wala pa, hindi pa tapos yan.
Oh!
<laughs> Hindi na, matagal na, matagal na kami dyan, wala na yan.
Wala nang blessing.
Mm-mm. Tapos na namin na uh, anuhan yan.
<laughs> eight thirty lang, kuya. Bali, dalawa. Kasi sa...
Hala, grabe ta. Lamig.
Sabi ko kay Amang, bukas dadaan, busy ako, kahapon ng marami akong, ano, ay bukas na lang, dadaan ako.
Bilisan mo na.
Alin?
Tapos dadaan ako eh, dahil tanghali na ako dahil naglilihan eh. Sabi ko, hapon.
Dahil naning ni Bata, ni...
Kaya sabihin mo ngayon, dadaan ako.
Dalian mo tang. Sa akin matam, ano, tilapia.
Sa atin pa. Sa atin, hindi niya pinapansin na.
Tilapia.
Kaya ano kukunin mo, te? Jacket boy kayo.
Ako mo, bilisan mo, bilisan mo.
Jacket boy. Okay, thank you.
Dapat
Thank you.
Tilapia. Mga tatlong peraso.
Thank you kaya. Tatlo, lalaki oh.
Ayan mo na, basta pigain mo muna sa tubig.
Yung tuna-tuna mo. O, sariwa ba yung tuna mo?
Ay, sus naman. Oh, masariwa pa sa tendero. Nabasa-basa na ka ng ulan. Oh. four
Dalawang
<laughs>
forty.
ganyan.
Ay, oo, sariwa yan.
Dalawang ganyan kaya.
Magkano ba isang kilo sa tuna?
four forty. Puro laman.
four forty.
Magkano?
four forty.
Magkano?
four forty. Pwede mo kilawin.
Ay, four forty?
Oh. Ano?
Bilisan mo muna yung ano ko.
Iano mo naman na siya.
I-iwat ko na lang.
four forty?
<laughs> Kasi yung lulutuan ko, gising na siguro yun.
Ano mo na si Borno?
Kasama lahat.
Wala nang tuyo ngayon. <laughs>
four seventy. Kalahati ito. Trip lang sa iyo. Maganda. Di ba nung karang kumuha ka? Maganda yan.
At Nining, sabi niya, basa na daw lahat. <laughs>
Ano, dami yan ang kalahati.
Si, ah, si, ah. Wala ba?
Tatlong hiwa, tatlong hiwa.
Parang hapon nagtitinda dito yung nakaalatim ba na isa yung
Hindi, hindi ko alam yun. Hindi ako nag-aabang doon. <laughs>
may isang kalahati, one point six five grams. Oh, ano ilang hiwa?
Magkano yan?
Mamaya na kwentahin. one, one,
one point six five grams. Siyempre, mamalay mo, maano pala di, babawasan ko isa. <laughs>
two sixty.
O, sige, sige, go.
Ano, ilang hiwa?
Tatlo. Gusto ko maggata ng ano, ng...
Kaya nagkakasaka ko dito sa awa ng Diyos, P V C ceiling.
Magata ng ano.
Sa taas, P V C ceiling ko sa may, ano,
Oo.
Kapo, ano na siya? Iba pa.
Eh, parang maliit yun.
alin?
Kahapon pa. Kagabi pa lang na uod.
Malaki yung dalawang malaki, may isang kilo yung dalawa.
Mm.
Kagabi, kahapon ko pa na uod. Ah, kagabi pa. Hmm.
Mm.
Kagabi pa yung ulan na yan, ate.
Ha?
Kagabi pa yan, nag-umpisa.
<clears throat> Yung ulan?
Mag-iinom na naman ako, mag-iisang linggo ng istrikta. Wala magagawa, magagawin. Ano? Mag-inom na uli.
Mm.
Eh, pag ganyan pala kung makakatrabaho.
Sarap ano, mag, maggata ngayon ng ano.
Ang ulam ko tambakol, igata kahapon hanggang ngayon tambakol pa rin.
Mm. Ayun ang tambakol. Ayun. Ang, ang tagal ko nang, oh, masarap talaga yan, tambakol na ano.
Ang sarap din pala gata ng tambakol. Kalimutan tinda ko, yellow pin lang eh.
Mm. Mas masarap ang tambakol pag, pag inano.
Hindi ako kumakain ng
Ng tilapia.
Ah, magpakain ka naman.
Mm.
Si Ricky, may tilapia.
Ayaw, ay mahilig sa tilapia.
Tilapia kasi masarap igata or prito.
Ay,
Hmm.
gata-gata ka pa, magastos yan.
Ayun nga, masarap.
Nagtikim pa ako, eh, hindi ko na tumikim yan.
<laughs> May,
Kung sa bahay lang, kung talaga, doon na ako.
may gata kasi ako ng sarap eh. Sayang.
Pero nung, uh,
Ah, bilis.
Punta ko dito mga mga Webes.
<laughs> Huwebes na. Sige, sige.
Oo, para sa salit-salit, hindi yung hindi mo kayo kukuha ng bukas eh, kasi nakakuha na kayo eh.
Mm. Siyempre, meron na eh.
Magkakarni kayo eh, alam ko eh. Kaya naman yung suki ko eh. Na iba?
Ano ko lang naman yan pag umaga, may itlog, tas may piniritong isda.
Hindi pa pala tapos yan yung sa iyong bahay. Ano pala pagawa mo?
Wala, tapos na yan.
Ano pa?
Wala na ako ipapagawa. Wala na, wala lang kasi pagpagawa.
Eh,
<laughs>
English na yan.
Nako. Mag ano pa yan.
Eh, yung sa akin talaga, buong bahay, English talaga yun.
Naubos na.
Sariling paggawa eh, no?
Mm, eh, kasi wala yan ang ano eh, oo.
Kumain ako ng bahay. Mas malaki, mas malaki pa nagastos ko kaysa lupa, kaysa yung bahay. Malaki na sa bahay, second floor eh, no?
Mm.
Pundasyon na yan eh. Maka,
Ay, ako, wala ng oras na. Papasok. Ewan ko kung may pasok yung isa.
eh, wala mo siguro eh.
Wala, seven twenty-six na.
Wala, wala ang pasok dyan.
Baka may pasok pa yun eh.
Pero bagyo, pasok pa rin yan, ah.
Sa trabaho.
Ay, trabaho yun lang.
Hindi sa school.
Nagtatrabaho na yung anak mo? Panganay?
Hindi. Third year pa lang yun.
Ah, si kuya.
Oo.
Baka, baka, i-cancel na rin yan. Kasi pupunta lang kumain nila, lumubog pa yung sasakyan mo. Doon sa Bacoor pa lang, hindi makakalusot. Sabi, baha daw.
Eh, marami, marami namang ano.
Mag-joyride, wala. Sit, sit, yan, may pasok din. Umalis na.
Mm, hindi ko lang alam.
Tanghali na ako sa ibang subdivision. Eh, linis na linis lang. Piprate, aaw mo lang yun to eh.
Sige, para hugasan na lang.
Oo eh, tanggal na tanggal na lahat ng hasang dito ko eh.
Sarap yung ano, matalo?
Mm.
Opo.
Ha?
Masarap kayo magsabaw ng isda, sinigang, o tula.
Wala ko.
Malaki ito.
Oo nga eh.
Pampano, sa katula, sinigang. Ah.
Sinigang na bangus.
Kasi malaki, oh, bangus.
Ayaw ko.
Masarap.
Malamig ngayon eh.
Masarap mo yung sinigang na bangus.
Matinik.
Hindi ah, ang bangus na meron.
Malaki, hindi naman masyadong...
Ayaw ang anak ko. Mabubusog ako doon.
Mm.
Maarte. Gusto lang niya, tilapia. Oh, palagi ka na ng tilapia. Kita nakakasawa rin kaya.
Oh.
Hmm, udas naman oh.
Alam mo, kulang pa ko.
Ilang araw na rin kaming napurga ng ano, ng...
Manok.
Hindi, bangus. Kasi nakabili ako dito ng bangus, pinaksiw ko.
Akala ko baboy. Oh.
Yung binili ko <laughs> sa'yo kahapon, pinirito ko.
Isip na lang.
<laughs>
Nagtitinda rin pala sila ng isda.
Oo, oh, nagtitinda din sila.
Eh, hindi, hindi pa nga tapos kay ate ano eh.
Tilapia rin pagda. Kaya ano?
Kay ate Nor.
Bibili ka ulit ang? Ay, ma?
Tilapia ka ba?
Agata.
Sa, sarap.
Saka matamba ka.
Ilang kilo?
Yung ating nabili mo, yung tilapia rin?
Eh, ilang kilo? Eh, ilang kilo?
Hmm?
Hirap ako sa cooler.
Patayin niya.
Ilan? Isang kilo?
Sige, sige, sige.
Mura ba to?
Mga worth two hundred. Magkano ba to? two sixty? O mga...
Isang kilo na lang to. Wala na. Sigurado ako. Wala na eh. Naubos na. Pinagpapakilo na doon sa baba. Ay, sub sobra to.
Wala yan.
Walo piraso isang kilo nito eh.
Hmm?
Walo eh. Sobra eh oh.
Wala tuloy akong tilapia. Oh, ano yan?
Hindi, marami. Marami. Tilapia pa.
Ah, hindi, yun yan. Wala.
Papunin mo na.
Sige, ano mo na. Iyan mo na eh. Ano ba tawag nun?
Kalate. Ilan sa'yo? Ah, limang, limang piraso.
Ikaw, te, magka ilan ba sa'yo?
Kalahati kay ate.
Wala na ba dun?
Wala na. Naubos na dahil apat.
Ah, sige, akin yung ano sa kanya. Oh.
Bigyan natin. Marami naman nakuha. Padaan naman ako sa, sa Lobis eh.
Ay, ikaw, ikaw na eh. Ano mo na?
Sige, sige, sige. Be, ilan na yan?
Anim na guhit.
O, oh, anim na guhit. Ilang peraso? Anim din.
Lima. Hintay na. Ah, ilan na. Wala na.
Mm.
one fifty na lang oh.
Ay, nako.
Ilang peraso? Lima, one fifty.
Hmm. Binigo naman ng muro.
Magkano isang peraso? <laughs>
Okay niya.
Ala!
Kalahati yan sa ito.
Oh, magkano?
Sigurado yan.
Ay, sixty. May ka naman sa akin dahil
Liliparin itong payong ko sa highway. Tanggal yan. Ay, bago pa naman. Ano pa, te?
Yan lang.
Magkano lahat? Dalawang libo.
Hmm, ewan ko sa'yo. Ikaw nagkwenta, ito sixty plus one fifty.
Oh, four hundred ten. O, four hundred na lang yan.
Yan.
Para sarado na. Hindi na mahirapan magkwenta.
Tama.
magkaano ang tirado?
Tsaka, kanina pa ako dito nag-ano.
Oo, kaya na. Ako, ako na.
Tapos basang-basa.
<laughs>
<laughs>
Oh, si ate, basang-basa na rin, no?
Basang-basa sa ulan. Hey!
Alis ka.
Bala na kayo dyan. Malalaki na kayo. <laughs>